Mga miyembro ng H P G na magmamando ng trapiko sa darating na Lunes dyan sa EDSA. Ayon po yan kay M M D A Chairman Francis Tolentino. Bahagi talaga ng uniforme ng H P G ang baril, kaya po nakasukbit ito sa katawan nila habang nagmamando ng trapiko. Pinaalalahanan niya ang mga ito na huwag abusuhin ang kanilang kapangyarihan at huwag ding magpasinda kanino man. Sa pagsisimula ng training kanina, kabilang sa aralin ng mga pulis ang traffic administration, mga patakaran ng M M D A sa mga motorista, traffic signals, mga umiiral na patakaran para sa mga bus sa Metro Manila at iba pa. Pagkatapos daw ng training ay uh, sasailalim naman ng mga pulis sa exam. Ayon kay Chairman Tolentino, simula Lunes, puro mga miyembro na ng H P G ang makikita ng mga motorista sa anim na major choke points sa EDSA: ang Balintawak, Cubao, Ortigas, Shaw, Guadalupe at Pasay Rotonda. Samantala, para raw maibsan ang traffic sa Katipunan area sa Quezon City, balak ng M M D A na magpatayo ng flyover doon. May kausap na raw silang engineer na kayang ipatayo ito sa loob lang ng apat na linggo gamit ang modular bridge ng D P W H.